At syempre, ang kasama natin ay si Steph tsaka si ano, si Empanada naman. Now! Hindi pa pasmado tong mga to eh. 1,000 to. Ay, tahimik. Hindi pasmado. Lahat kasama pati ang Team Daddy Frankie. I-roll mo yan. 6! 200 <laughs> lang yan. Are you ready? Yes! Yes! Yun! <laughs> Mabuhay Team Daddy Frankie! So ayan mga kababayan, papalaro na po tayo at ang first na games natin is Pinoy Henyo. At syempre, ang kasama natin ay si Okay, time, start now!
Tao?
Pwede.
Hayop ba to?
Hindi.
Tao, nandito?
Pwede.
<laughs> Daddy Frankie.
Hindi.
Si Kuya Rab.
Hindi.
Wala na akong kilala. Ikaw, <laughs> Angel.
Hindi.
Ano? <laughs> Andito ba?
Hula, hula!
Oo.
Tao siya.
Oo.
Sasalita.
Oo.
Babae. <laughs>
Oo.
Si ate... Pangalan nito? <laughs> Si ate Joy.
Hindi.
<laughs> Sino to? Dana.
Hindi.
<laughs> Wala.
Kabalo ko, twinkle eye.
Wait lang.
Twinkle a little bit. Oh!
Sino to?
57, 58, pero 1 minute and 49.
Si ate. <laughs> Wait lang. Wait lang.
Di, mahaba pala oras.
Kalimutan ko pangalan.
Si Ate ano to, no?
Hindi.
Nandito siya ngayon?
Oo.
Si Angel?
Hindi.
Si...
Tao ba yun?
<laughs>
Hindi naman tao yun ah.
Di ba tao?
1 minute and 30 seconds.
Pwede yan.
Baby?
Hindi.
Pag nalagpasan yung isa, stop na, di ba? 49 yun.
Lalaki?
Hindi.
Ano to?
Andito ngayon?
Oo.
Babae?
Oo.
Nakaupo?
Oo.
Lahat nakaupo!
<laughs> Sino yun?
10 seconds. 10 seconds!
<laughs> Hindi ko sila kilala.
Seconds.
Sayang, hindi ko alam. Hindi ko alam.
Oh. Okay na.
Wala. Hindi ko alam pangalan niya sino.
Si Ate Empanada.
Ting! Ting! Ting!
Ay, hindi ko alam.
Ting!
Si Steph tsaka si ano, si Empanada naman. Okay. Ganda. So si ano, si Empanada ang maghuhula, si Steph ang magtatanong.
Ito.
Are you ready, Empanada? Jessica? Ayan, si Jessica tsaka si Steph, mga kababayan. Time start now!
Tao, bagay, hayop, pagkain,
Hindi. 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 Mm.
kangkong.
Hindi. <laughs>
Favorite ko na kangkong, ha?
Pagkain, matamis, maasim,
Mm. Hindi. Hindi.
prutas,
Hindi.
gulay,
Hindi.
lechong kawali,
Hindi.
adobo,
Hindi.
Hula ng hula.
<laughs>
Walang masama. Makukuha.
Hindi.
kamatis, kangkong, <laughs> manok,
Tama.
Hindi.
mani, <laughs>
Hindi.
1 minute. Huwag niyo sabihin si Ate Nemi mananalo, hindi niyo ma-break yung ano nila.
Uy, mahirap nga yung akin eh.
Oh.
Fairness, ha?
banana chips,
<laughs> Sobrang hirap pa nun, ha?
kanin, kanin,
Pwede, pwede. Pwede.
kanin,
Pwede.
Malapit-lapit na, pwede.
kanin, white rice,
Pwede.
sinaing, sinangag.
Yeah!
Yay! Nanalo din sinangag!
Okay. Good.
Alam mo na, are you ready?
Apo.
Time start now!
Tao, bagay, hayop, pagkain,
Hindi. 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 Oo.
kanin, ulam, adobo, kare-kare.
Hindi. Oo. Hindi. Ayun! <laughs>
Ano daw?
Correct.
Ano sinabi niya?
<laughs> Kare-kare.
Ah, wala na. Dahil dyan, bigyan natin sila ng 500 pesos.
Thank you po.
Wow! Congrats, Angel. Another games tayo. Ayun mga kababayan, no? Second game natin sa ating mga Angel is hilahin ang tissue na kailangan mabuhat ito. <laughs> Kaya kaya to? Kaya kaya to? Kaya kaya yan. Teka lang, kukuha pa ako tubig. Ayan. Oh, so, first contestant natin mga kababayan is si Kuya Rizky. Okay. 10 seconds lang yan, Kuya. Time start now. 10. 9. <laughs> Hindi puno. <laughs> Sige.
6,
Ah! <laughs> Wala na. Okay? 10 seconds ha. Kailangan mapaabot nyo ha. <clears throat> Okay? First contestant natin si Empanada Girl. Ayan. Are you ready? Isang malakas na shout. Yes.
Yes!
Yes. Yan. Buhay na buhay. Time. 10 seconds. Time start now.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
<laughs> Ang bilis naman ng first contestant natin. Naka 500 agad. Ganun lang kabilis. Wow naman. Next contestant natin si Steph. Steph, are you ready? Isang malakas na yes. <laughs> Ang sexy. Okay. 10 seconds. Start now.
4,
4, 5, 6, 7, 8, 9. 500 din? Hindi umabot sa 1,000. Ayan, congratulations. Ready ka na, Angel? Wait lang ha. 10 seconds. Kung saan yan na hihinto, yun lang mapapanalunan mo. Okay? Time start now! Hindi pa pasmado tong mga to eh.
5, 6, 7, 8,
1,000 to. Oh? 7, 8, 9.
10.
500 pa rin? 10 seconds.
500.
Ha?
500.
500.
Parang napakadali ang 500 ah. Huh? Ang galing naman.
Ikaw na, nanay. Nemi.
Si nanay naman. Nay, galingan mo. Magkano kukunin mo? Alin ang gusto mo dito, Nay?
Yung ano lang, yung tama lang sa akin.
Alin?
<laughs> Yan o,
Hindi ko alam.
Pili ka. Alin ang pinakagusto mo dyan?
500. 500. 500. 1,000. Dahan-dahan lang.
Alin ang gusto mo? Pili ka. Hilahin mo to, ha?
Kailangan hindi mabasa, hindi matumba. Dahan.
Nay, 10 seconds.
Okay na, okay na po, ma'am.
Okay, hihilahin mo to, Nay. Nakita mo yung ginagawa nila? Alam mo na?
Okay na. Dahan-dahan, nanay.
Okay, hawak.
1.
Time, start now!
Ah, galing nila.
Galing-galing ni nanay.
Jan, jan,
5.
5, 6, 7, 8, 9, 10!
jan. Jan, jan, jan. Jan, jan,
200.
Stop na, Nay.
jan.
Oh, stop na na.
Hindi ako sana yan.
200.
Alin kay nanay? 100. Wait lang, Nay.
Ito na, yay!
Bigyan na lang kita 100. Yun, galing naman ang kuha ni nanay. Anong gagawin mo sa 100, Nay?
Bibilan lang.
Anong bibilihin mo?
Kain.
Pagkain. Anong pagkain?
Yung ano, pag nagugutom lang.
Pag nagugutom, o sige, tago mo yan, Nay.
Yay!
Yeah. Ay, salamat. Nay, kaya na.
Coffee shake, coffee shake.
Yay!
Ay, ice coffee pala, sorry.
Ice coffee.
Si Ice Coffee. Next contestant natin si Dana Girl. Ano yun? Coffee shake?
Mado.
Ice coffee.
Ah, Ice Coffee.
Ano ba ito?
Bambul.
Ayan. Dana, are you ready?
Yes!
Ayun, galing. Isa pang yes.
Yes!
Ayan, isa pang malakas.
Yes!
Yun.
<laughs>
<laughs> Ayan. <laughs> Wait lang. Okay? 10 seconds. Start now! Ala, ay, tahimik. Hindi pasmado.
Kailangan ba di ba mabasa?
5.
5.
Hindi mabasa?
Kailangan bilisan para umabot sa ano.
Oy, galing.
Ang galing naman <laughs> yan. Ilan lang?
9.
9.94 lang. Ang galing naman nun.
Kailangan hindi mabasa ang ticket.
Oo, kailangan makaabot dito. Hindi mabali.
Yan, 1,000 na nila.
Ayan, galing-galing naman.
Ay, ayaw ko ng 1,000.
Kaya-kaya ni Ate Nemi yan.
Ayaw mo 1,000?
50 pesos. <laughs>
Ang galing naman nun.
Ay!
Kaya-kaya ni Ate Nemi yan.
Ako, sando lang sana.
Ikaw na, Jel.
Bigay niyo.
Tapos ka na?
Sino sunod? Ay, Ate Nemi.
Ako, ano ko ah.
Ayan.
One.
Lalagyan natin Nemi. Sa Ate Nemi, magaling dyan.
Ate Nemi, ikaw naman.
Magaling ka dyan.
Kailangan makuha mo yung 1,000, Ate Nemi. 10 seconds, Ate Nemi. Wait lang.
10 seconds.
Start now! I-roll mo, Ate Nemi.
Tandaan lang, mapuputol.
10 seconds.
7.
Ay!
Okay na, sabi ko sa iyo, ito na eh.
Magkano? 100!
Sayang na.
Anong bibili ni Ate Nemi sa 100?
Ay, ako, pang-reserva lang tago.
Pang-reserba. O, itago mo. Pandagdag din yan. Di ba? Next. Ah, si Kangkong.
Si Bulilit. Okay? 10 seconds. Kangkong, wait lang. Ready ka na?
Ready, ready!
<laughs> Ready, ready! <laughs> Isa pa kailangan masaya.
Ready, ready na po!
Ayun, okay. <laughs> 10 seconds. Start now! Ay, hindi pasmado to. Uy, ang galing. Uy, ang galing. <laughs>
Madali.
Ready, ready, 100, ha?
Hindi, naka 500 naman siya kanina eh.
Ay, oo nga pala, no. Galing. Si Rob naman. Kuya Rob, kailangan papaikot mo yan, ha?
No.
10 seconds. Wait lang.
Oh.
Ready ka na, Rob?
Ready! Ay, ready!
<laughs> Ulit, isang malakas na ready.
Ready!
Ay, hindi.
<laughs> Di ba?
Hindi iba. Magandang boses.
Ready!
<laughs> Okay. 10 seconds. Start now. I-roll mo yan. 5, 4, 3, 2, 8, 9.
1,000, 1,000, 1,000. 1,000!
Ah!
500. 500.
500 lang si Rob. 500.
2, 3, go.
Okay. 4, 5, 6, 7, 8, 9. <laughs> Oh, judge! <laughs> 200 lang daw. Paano yan?
Eh, anong klase yan?
Oh. <laughs> Ayun, 200. Dito pala naiwan yun eh. Si Kuya Mon naman. Lahat kasama pati ang Team Daddy Frankie. Okay? Mga kababayan, subukan din natin ang galing ng ating cameraman editor na si Mons Channel. Mons, are you ready?
Ready!
Isang malakas na ready dyan.
Ready!
Shoutout muna sa mga kababayan natin.
Shoutout sa inyo lahat!
Yun. Time start now! 10 seconds. Bilangin mo. <laughs> 200 lang yan. Wala. Oh.
10, 8, 9.
Oh. 10! <laughs> Binagalan. Magagaling yung mga babae, no? 200 lang. Talo kayo. Sino pa? Ayan mga kababayan, panibagong games na naman tayo. Para sulit ang saya ng ating mga Team Daddy Frankie Angel. So, are you ready na?
Yes.
Okay, hindi tayo titigil hanggat hindi nyo nakukuha lahat ng papremyo dito, ano? Kasi lahat ng aming nilagay dito ay para sa inyong lahat yan. Are you ready, Nanay? Ate Nemi, sample muna dyan, isang sayo.
Yeah. Sa.
Nay, ocho-ocho!
Nanay, ocho, ocho daw.
Nay, sample!
Ocho, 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 di umikot na.
Oo. Oh, sige, paano sample? <laughs> Ha? Turuan mo nga, turuan mo. Paano ocho-ocho?
Sabi ko, ocho, ocho, umikot siya.
Dalawa kayo. Ha?
Ocho, gumano, tapos.
Oh, kulang pa. Okay, Nanay, ready ka na? Ah, syempre. Sinong ano, una? Angel, start now!
Ah, sige, ibababa na. Ah, okay. Pwede rin kayong kumuha ng iba.
Pwede mong palitan yan. Pwede mong palitan yan. Kung ano.
Pwede niyong palitan.
Pwede palitan brother.
Hindi magkaparehas.
Mali.
Mali. <laughs> Mali. Okay, start now. Kayo magsasabi niyan. Ano ba to?
Mali, mali.
Mali. <laughs> Okay.
Nanay, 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 nanay!
Si nanay, bahala ka maglapag, nay. May premyo yan pag natsimpuan mo. Pili ka. Sige.
Tapat mo na, itapat mo kung ano, sundin mo ang kalooban mo.
Sige. Bahala ka sa mo ilapag.
Now! Sa taas na karton, karton.
Dito sa ibabaw, nay.
Babaw.
Ay, ang galing ni nanay, oh.
Yan! Ah!
<laughs> Si nanay na ako na 1,000. Okay, wag nyo nang gagalawin to. Okay, next. Ate Nemi. <laughs> Ano? Panalo?
Tama!
Oh,
Halika, halika, tingnan mo. Ano na panalunan mo? Tingnan mo, kailangan siya pala pupunta rito. Ano na panalunan mo? <laughs> Kunin mo! Kunin mo, halika.
ay, pangmantika na.
Bakit ikaw pa bumibili mantika?
Eh, siyempre naman dati.
<laughs>
Kuya mo, di ako naman.
Kunin mo na.
Yay! Thank you very, very much sa tatlong ulo.
Okay.
<laughs> Pang-apat.
<laughs> Next!
Ano?
Uy, sumisigaw.
Hindi na. Hindi na.
Hindi, hindi. Para hindi na ano.
Tama na yan.
Akala ko nga mali ako for this. <laughs>
Mali.
Salamat. Sabay sahod galing ni nanay.
Halika rito.
Yay!
Tingnan mo. Ha? O, pakita mo. 500! Yeah. Puro sardinas ang ano nila. Okay, next.
Ah.
Mali. <laughs> Baba natin.
Ah.
Mali.
Dito, babe, dito.
Doon lang kayo, huwag kayo titingin dito. <laughs>
Basta ako, tapos na. Okay na din naman.
Ha, mali.
Oh, yung tapos na dyan lang.
Huwag kayo titingin dito kasi uulit pa eh. Dapat inaharangan natin to eh.
<laughs>
Huwag kayo titingin ha. Hindi pa rin tayo expert ha. Okay, sige.
Dami pa yan ah.
Marami pa yan.
Oh.
Ah, mali. <laughs> Ibaba natin. Halika rito, tingnan mo. Dito ka, dito, para kita. Panalo, panalo, panalo. <laughs> Natawa siya sa panalo niya. Halika rito, tingnan mo.
Ate, bata.
Galing!
Ah! <laughs>
<laughs>
Nakarami pa.
Oh, sige, basta hindi natin tinatanggal yung panalo na.
Okay, panada.
O si Angel, nasa...
Oh, sige, halika rito, tingnan mo.
Angel, sali ka na. Ikaw na, Angel.
Saan yan? Wait lang. Kaliwa kanan.
Ha?
Saan yan? Kaliwa kanan. Nasa gitna eh.
Ano, alanganin?
Kaliwa kanan.
Ah.
Ha?
Kanan daw, kanan.
Kaliwa. Ay, kanan?
Kanan daw, kanan.
O, kanan. O, sige.
Kanan.
Tingnan mo.
Yay! Kanan. Ube.
Kunin mo na.
Ah.
Yun.
Yay!
Angel, ikaw, Angel.
Next.
O, Angel, ikaw naman. Okay.
Mali. <laughs>
O, siya na lang. Ulit-ulit.
Ah, siya na lang?
Ikaw na lang, dali, Angel.
Ay, ikaw na, Angel.
Para sa baby.
Ay.
Dalawa na lang yan.
Okay.
Oh, mali ko.
Yay!
Alam mo na, kuha na niya.
Ube.
Ibigay na natin sa kanya. Halika na, sa'yo na. Siya na yung pinakahuli.
Dali, sa'yo na. Sa'yo na, pasama.
Kunin mo na yung dalawa.
Halika na, kunin mo na.
Kunin mo na yung dalawa.
Dadan!
Okay, dalawa kunin mo.
Sana all.
Yay!
Naisahan tayo ng dalawang una. <laughs>
Lakas ng panghula.
So ayan mga kababayan, no, natapos yung aming palaro. Sana naging masaya rin kayo habang pinanood ang ating mga angel. And then, lahat kayo naging masaya ba? Ba't pawis na pawis, sister?
Yay!
<laughs>
Nahirapan kami.
Sino pinakamalaki na panalunan?
Si Dana.
Si Dana, magkano? 1.5. Si Nanay, asan ang panalo ni Nanay?
Yay!
Magkano yan, Nay?
1,100.
Tingnan, manang-mana siya nag-alaga.
1,000?
1,100.
1,100. Si Ate Naomi, magkano?
Manang-mana natin ba? Manang-mana.
Magkano panalo mo?
Ito, ube. Tsaka ano, maliwanag.
Magkano yan? Magkano lahat yan?
100 in maliwanag. Malabo.
1,100.
Yes, opo.
Ayan. Si Jessica?
<laughs>
600.
600. Si Steph?
520.
520.
1.
1,000. Lahat masaya. Sana nag-enjoy kayo.
Yay!
No? Maraming maraming salamat, no?
Yes! Yes, opo. Hirap na hirap din kami, ah.
At syempre, lahat din ng mga nanood sa atin, sana nag-enjoy din kayo sa aming mga palaro.
Tagaktak paus niyan.
Ayan. Minsan-minsan lang kasi kami magkasama-sama at minsan lang din natin makajamming sila rito. Kaya maraming maraming salamat po. Sana hindi ito yung huli na pagpasyal ninyo dito, ano?
Yes.
Welcome po kayo parati sa shelter ng Team Daddy Frankie. Nay, are you okay? Are you happy?
I'm happy.
<laughs>
Ay, ma! <laughs>
Not hungry, ah. Not hungry.
Hungry.
Yeah.
Anong gagawin mo sa pera, Nay?
Para sa pagkain,
Para sa pagkain. Anong paborito mong food?
Para sa damit.
yung ano, siyempre, tinapay.
Tinapay. Anong tinapay yon?
Saging.
<laughs>
<laughs> Banana! Banana bread!
Saging!
Sana meron ng banana bread, no?
Ha?
Meron, pandesal.
Tawa-tawa si Dana sa'yo, oh.
Banana, pandesal.
Nay, lahat yung mga yan, mga kasama natin, ha?
Meron na kaya? Ah, yes.
Magkakasama tayo, ano?
Yes, yes.
Oh, kaya mga kaibigan lahat. Ha, Tenemi?
Yes! <laughs> Yes!
Tenemi, halika rito.
Oh, tatanungin niyo naman ako, bibili ko na naman.
May tanong ako.
May waga.
Halika, may tanong ako.
Ano?
Sino pinakamaganda sa kanila lahat?
Ah?
Ikaw, Daddy. <laughs> Yeah! Sino pinakagwapo?
Ay!
Yan! <laughs> Ah, syempre yung bata.
Pinaka-pogi! Ay, bata.
<laughs> Alam nyo ah. Yes! No!
So, ayan mga kababayan, thank you so much and God bless. Shout out po sa Team Rise Above, ayan, headed by Tita Hanes. At syempre sa lahat po ng ating mga kababayan OFW, mga kababayan natin na sa abroad, maraming maraming salamat po. Kita-kita kits po tayong muli sa next videos ng Team Daddy Frankie.
Yes.
Maraming maraming salamat. Love you all and God bless. Thank you po. Bye-bye.
Bye-bye! Mabuhay, Team Daddy Frankie!
Mabuhay Team Daddy Frankie!